So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay amin pong ipapasilip sa inyo ang aming project na natapos ng Juanico Builders. So kung inyo pong makikita, ito po sa likod, yan na po ang ating project. So ipapasilip po namin sa inyo kung ano ang kinalabasan ng aming project. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin.
Sa foreman natin.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo po na pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, at ang video pong ito ay nakapagbigay sa inyo ng mga kaalaman, lalong-lalo na po sa aming mga project na natapos dito sa Juanico Builders. At sa mga kapatid pa po natin na naghahanap ng legit na contractor o construction contractor po ng inyong mga tahanan, kung kayo po ay naghahanap, so pwede nyo pong i-consider ang Juanico Builders sa pagpapatayo ng inyong tahanan. Pwede po kayong mag-direct message sa Judd Rios at FB Messenger o kumontak po kayo sa Juanico Builders sa aming FB page. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.